Kung minsan, kapag nanliligaw o kaya naman sa mga unang mga buwan lang ng pagiging magkasintahan, ipinapakita pa lamang ng ibang mga lalaki ang kanilang mabubuting katangian. Ngunit kapag napasagot o tumagal na ang relasyon ng magkasintahan, lumalabas na ang tunay na ugali nito. Kaya nga madalas nahihirapan na makipaghiwalay ang babae o kaya naman ay nananatili sila sa relasyon na hindi na sila masaya o nasasakal na. Tulad sa kwento natin ngayon, dahil sa masamang ugaling pinapakita ni Nathaniel kay Lauren, napilitan si Lauren na tapusin ang kanilang tatlong taong relasyon. Ngunit sa hindi inaasahan, ito pala ang magiging dahilan ng kamatayan ni Lauren sa kamay ng sarili niyang kasintahan. Tunghayan natin ang nakadudurog pusong kamatayan ni Lauren.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Lauren Dawn Astley ay sinilang noong April one, nineteen ninety-three sa Boston, Suffolk County, Massachusetts, U S A. Siya ay anak ni na Mary Kay Dunn at Malcolm L. Astley. Noong two thousand eleven, nakapagtapos siya ng high school sa Wayland High School at nagpaplanong pumasok sa Elon University ng North Carolina. Siya ay inilarawan bilang isang magaling na manlalaro ng tennis at naging miyembro ng Muses, isang a cappella singing group. Dagdag pa sa kanyang pagkahilig sa musika, siya ay nag-aral ng French horn at tumugtog sa Metro West Youth Symphony Orchestra. Sa loob ng walong taon, dumalo siya sa Y M C A Camp ni Neely Hawkins sa Freedom bilang isang camper at naglaon naging isang tagapayo. Noong two thousand six, nagtagumpay si Lauren maging bahagi ng Weston Friendly Society of the Performing Arts bilang karakter na Annie. Siya rin ay isang aktibong miyembro ng First Parish Unitarian Universalist Church of Wayland kung saan kumakanta siya sa choir ng mga bata. Maliban sa larangan ng sining, siya rin ay interesado sa negosyo ng fashion. Kaya naging bihasa siya sa pakikipag-usap at pagbuo ng magandang relasyon sa kanyang mga customer at pagbebenta. Noong July three, two thousand eleven, pumasok si Lauren sa kanyang trabaho sa lokal na mall na kanyang pangkaraniwang ginagawa. Kaya makikita siya sa mga surveillance camera ng mall na dumating ng mga bandang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga at umalis ng bandang alas sais kuwarenta y singko ng hapon upang makipagkita sa kanyang mga kaibigan pagkatapos ng kanyang trabaho. Ngunit lumipas ang buong gabi, walang nagpakitang Lauren sa kanyang mga kaibigan. Kaya nag-alala sila at hinanap si Lauren, kasabay ng pag-ulat nila sa pamilya ng kanilang kaibigan na ito ay nawawala.
Habang naghahanap, ang isa sa mga kaibigan ni Lauren ay nakita ang sasakyan ni Lauren na pulang jeep na nakaparada sa beach. Kaya agad nilang tiningnan ito. Ngunit kasamaang palad, wala roon si Lauren sa loob ng kanyang sasakyan. At ang mga bintana ay nakababa at ang computer at pitaka ni Lauren ay nasa loob lamang. Kaya dahil doon, ang mga kaibigan at pamilya ni Lauren ay pumunta sa dalampasigan upang hanapin si Lauren at nagbabakasakali na nasa paligid lamang ang dalaga. Habang naghahanap ang mga kaibigan at pamilya ni Lauren, nakipag-ugnayan na rin sila sa mga pulis. Nang dumating ang mga pulis, agad silang naghanap at nagtanong sa mga kaibigan at kamag-anak ni Lauren kung mayroon sa palagay nila na maaaring manakit kay Lauren. Agad nilang sinabi ang pangalan ng dating kasintahan ni Lauren na si Nathaniel Fujita. Kaya dahil sa impormasyon na yon, agad na pumunta ang mga pulis sa bahay ng pamilya ni Fujita. Pagkarating nila doon, nakausap nila si Nathaniel at ang ina nitong si Beth. Ayon sa mag-ina, nag-iisa lamang si Nathaniel sa bahay nung nawala si Lauren. Dahil walang nakuhang ibang impormasyon ng mga pulis, lumipas ang dose oras na nawawala si Lauren. Noong June four, two thousand eleven, natagpuan ang katawan ni Lauren sa isang latian mga limang milya ang layo mula sa kanyang tahanan. Batay sa paunang pag-iimbestiga, siya ay sinakal na halos maputol ang kanyang lalamunan. Natagpuan rin ng mga pulis ang isang bungee cord na nakasabit sa buhok ni Lauren. Dahil sa pagkakatuklas sa bangkay ni Lauren, naniniwala ang mga pulis na may matinding galit ang gumawa nito sa kanya. Kaya muling nagtanong-tanong ang mga pulis patungkol sa kung anong relasyon meron sina Lauren at Nathaniel. Nalaman ng mga pulis na tatlong taon nang magkasintahan ang dalawa. Ayon sa ina ni Lauren na ang relasyon nina Lauren at Nathaniel ay hindi gaanong maganda kaya ito ay nauwi sa hiwalayan. Ngunit dahil sa hiwalayan ng magkasintahan, nagbago ang pag-uugali ni Nathaniel. Sa katunayan, naalala ng isa sa mga kaibigan ni Lauren na noong June two thousand eleven, sa kanilang graduation party, sinubukang kausapin ni Nathaniel si Lauren. Nang panahon na yon, si Nathaniel ay lasing. Nang tumanggi si Lauren, sinuntok ni Nathaniel ang isang poste na pinagkakabitan ng tolda na kinaroroonan nila. Kaya matapos ang pangyayaring yon, umalis si Nathaniel at pagkaraan ng isang buwan, natagpuang patay si Lauren. Dahil sa impormasyon na nakuha, kinausap muli ng mga pulis si Nathaniel. Sa pagkakataong ito, ang sinabi ni Nathaniel na bumisita umano si Lauren sa kanya habang ito ay mag-isa sa kanyang bahay. Dahil sa binagong salaysay ni Nathaniel, naniniwala ang mga pulis na may kinalaman ito sa pagkamatay ni Lauren. At batay sa huling text message na pinadala ni Lauren nung bandang alas siyete singko ng gabi kay Nathaniel na salitang dito, nagpasya nang kumuha ang pulisya ng search warrant para sa tahanan ng pamilyang Fujita. Sa garahe, nakakita ang mga pulis ng mga bungee cord at mantsa na nagpositibo na ito ay dugo. Sa basement, nakakita rin sila ng isang itim na gym bag.
Sa loob ng bag, nakita nila ang mga sapatos na pang-tennis na basa na natabunan ng putik. Itinago rin ni Nathaniel ang isa pang pares ng duguang sapatos at ilang basa at duguang damit sa isang crawl space sa kanyang kwarto. Kaya naman pinasuri sa laboratorio ng mga pulis ang mga dugong nakuha sa bahay ni Nathaniel. At ang lumabas sa resulta, ito ay dugo mula kay Lauren. Kaya batay sa mga ebidensya, noong July five, two thousand eleven, inaresto si Nathaniel Fujita at kinasuhan ng salang pagpatay. Ayon sa mga pag-imbestiga, naniniwala ang pulisya na binisita ni Lauren si Nathaniel dahil nakiusap ang ina ni Nathaniel na gawin yun. Dahil ayon sa pamilya ni Nathaniel na pagkatapos ng breakup at graduation, hindi umalis ng bahay si Nathaniel at hindi na nakipag-hangout kasama ang kanyang mga kaibigan. Kaya nang bumisita si Lauren sa bahay ni Nathaniel, pinatay niya si Lauren sa garahe. Pagkatapos ay pinaandar nito ang pulang jeep ni Lauren upang dalhin sa dalampasigan at inihagis ang mga susi sa isang storm drain kung saan natagpuan ang mga ito. Naglakad si Nathaniel pauwi, isinakay si Lauren sa kanyang kotse at inihatid siya sa latian. Pagkatapos ay naglinis si Nathaniel upang itago ang mga ebidensya sa paligid ng kanyang tahanan. Samantala, ayon sa pamilya at mga kaibigan ni Lauren, hindi kailanman sila nakakita ng anumang palatandaan ng karahasan sa kanilang relasyon. Ngunit sinabi nga nila na si Nathaniel ay may ugali na pagiging possessive at agresibo, lalo na kapag ito ay nakainom. Kaya maaaring pinatay si Lauren ng lasing si Nathaniel at ang maaaring dahilan nito ay ang pagkakahiwalay nilang magkasintahan. Dahil matagal nang pinagdidebatihan ni Lauren ang tungkol sa pakikipaghiwalay kay Nathaniel. Siya at ang kanyang mga kaibigan ay napag-usapan ito at gumawa pa nga ng isang listahan ng mga dahilan kung bakit dapat na siyang hiwalayan ni Lauren. At ang ilan nga sa mga dahilan ay ang pagiging agresibo niya, masamang pag-uugali sa kanyang ina, at hindi talaga siya gusto ng nanay at mga kaibigan ni Lauren. Noong February thirteen, two thousand thirteen, nilitis si Nathaniel Fujita. At ang teorya ng prosekusyon, pinatay ni Nathaniel si Lauren dahil nakipaghiwalay ito sa kanya at hindi na sila nagkabalikan pa. Matapos ang dalawang taon mula nang mamatay si Lauren noong March five, two thousand thirteen, pagkatapos ng tatlong linggong paglilitis, si Nathaniel Fujita ay napatunayang nagkasala ng first-degree murder. Kaya siya ay hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong ng walang posibilidad na mabigyan ng parol. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Inday Godness T V from Hong Kong at Jung Wo Haruto from Malaysia. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Lauren Dunn Astley. Ako po si G, maraming salamat.